Sa inyong lahat, ituloy po natin yung ikalawang bahagi o part two ng Pamanang Tsino o Chinese Heritage sa Pilipinas. Nasabi ang pakikipagkalakalan sa pagitan ng China ay siyang naging dahilan o naging simula ng impluwensya at kontribusyon o ambag sa kulturang Pilipino. Talakayin po natin ang impluwensya ng mga Tsino sa Pilipinas. Yung una po, naging impluwensya ng mga Tsino sa Pilipinas ay ang paggamit ng porselana. Ang ikalawa sa naging impluwensya ng mga Chinese sa Pilipinas ang pagmimina o mining. Ang ikatlo po sa naging impluwensya ng mga Tsino sa Pilipinas, ang pagluluto ng mani o kaya peanuts or fried or boiled peanuts. At ang huli sa naging impluwensya ng mga Tsino sa Pilipinas ay ang paggawa o pagluluto ng lumpia, pansit, lechon, siomai siopao, lumi at batchoy. Thanks for viewing. See you in part three. Don't forget to like, views, and subscribe on my channel.